Ilalim ng takip.
Wow! Ang paborito kong gu...
Um, meron lang kaming isang boba? At mayroon akong lollipop. Gayunpaman, may nakatagong kakilakilabot sa loob. Tingnan mo, Susie, ipis ito. Nakakabahala. Sige, magsisimula na ako. Um, hindi naman pala ganun kasama. Sa katunayan, masarap ito. Hindi ka na dapat nag-alala. Masarap.
Tara na! Sige.
Susie, ikaw na. Okay, siguradong wala talagang mali sa bubblegum na ito. Alam kong agad na magiging purong kasiyahan ito.
Gawin na natin ito! Paano? Um, sandali. Oh, ano ba yan? Ito ay isang ruta sa tiyan.
Panahon ng bula ng oras.
Tingnan mo ako. Nakakadiri! Gusto ko yun! Upuan kita! Hindi ikaw, kundi ang sabon mo!
Susie, ayokong guluhin ka, pero may malaking...
Wag! Hawak ko ito!
Pinatay ko ba siya? Hayop na yon! Nako, dahil sa bubble gummy na dumikit sa pisngi ko? Oh, Kenny, lahat ito ay dahil sa'yo!
Panahon na para ibuka ang mga binti.
Yan ay isang lumang magandang ano ang ginawa?
Susie, ikaw ang mauuna. Wow! Gusto ko talaga ang mga marmalade na mata, lalo na kung isawsaw mo ito sa masarap na budbud. Pas tapos na mga mga na lang sila. Oo. Hindi rin masama na banlawan ang lahat ng ito ng juice. Yeehaw! Astig! Kaya, binubuksan ko ang takip. Meron din akong napaka-cool. Isang buong plato ng mga lobo. Mas gusto ko ang mga jelly balls na ito. Hindi lang maganda, pero sobrang sarap din.
Paalam!
Magandang gabi.
At pwede mo silang kainin gamit ang ganitong straw. Um, pero paano naman ang magbahagi sa isang kaibigan? Hindi pwede. Hindi ko pa natitikman ang mga ito at mukhang masarap sila.
Tulong! Tulong!
Huwag magpanik! Lumilipad na ang ulo ni Susan papunta sa'yo.
Hindi ko alam ang gagawin!
Oh, salamat kaibigan. Akala ko na itong mga candy na ang huli sa buhay ko.
Ayan na.
Walang anuman, Candy. Tigil. Ngayon, ako naman ang magbubukas ng takip muna. Oh, mantis. Astig. Gustong-gusto ko ang mga ganitong matatamis. Gayunpaman, minsan ang ibabaw nila ay masyadong matigas. Pero ayos lang yan. Penny kain.
Okay.
At, um, meron akong helmet kung saan maaari akong uminom ng strawberry soda mula sa Chupa Chups. Hindi ba astig iyon? Ang mga kamay ay malaya at soda nasa bibig ko.
Pwede ko bang subukan?
Pakinggan mo?
Pakiusap! Naku, hindi!
Hindi, Eddie. Akin ito.
Sige.
Ano?
Tingnan natin kung magugustuhan mo ito.
Oh, Diyos.
Kapag naghulog ako ng
Candy sa iyong karap.
Mahal kita!
Parang wala akong bibig, kundi bulkan. Dahil sa'yo ang lagkit ko na ngayon at kadiri.
Ano yun?
Dahil sa akin. Bato, papel, gunting. Ako ang isa, kaya ako ang mauuna. Wow! Sa pagkakataong ito, marami akong iba't ibang asul na candy. At ako rin, pero kulay rosas. Ang galing!
Huminto!
Sa tingin ko magsisimula ako sa bote na ito.
Masama ba yun? Astig!
Mukhang ito ang pinaka-interesante. Ano kaya ang nasa loob nito? At sa loob ay matamis na juice. By the way, sobrang sarap nito. Pwede mo itong inumin ng walang tigil. At sisimulan ko sa mainit na candy na ito. Pero nakakabagot kainin ito ng ganyan lang. Gagawa ako ng cocktail. Ngayon, pwede ko ring subukan ng marmalades. Ang mahalaga ay mahuli ang init.
Ipakita mo sa kanila mismo sa bibig mo.
Sobrang sarap nila. Kakainin ko to habang buhay.
Nakuha kita!
Astig! Sang-ayon, ayos lang ang mga marmalade. Perpekto ang mga ito para sa aking hinaharap na cocktail. At ang base ng cocktail ay magiging pink na juice. Sa pala, napakasarap din ng aking juice.
Susie, ano ang tinitingnan mo?
Tinitingnan? Hindi ko kailangan yon. Sa ngayon, parang paputok na sumasabog sa bibig ko ang candy na ito.
Abala ako sa pagsubok.
Astig.
Hoy!
Well, natitira na lang ay subukan ng marshmallows.
No, no, no.
Sarap! At mas maraming marshmallows, mas maganda!
Grabe.
Oo, anong pagkakataon nito, Susie? At ang mga marshmallows ko ay nasa cocktail. Iba pang dekorasyon, syempre. At halos handa na.
Candy, subukan pwede ko bang inumin ang cocktail mo rin?
Natin ang iyong...
May baso din ako.
Hindi!
Wala akong panggawa ng cocktail.
Akin ito!
Hindi, Marcel, subukan ko pa rin tikman ng kanyang cocktail. And ang singmabang straw ay makakatulong sa akin dito.
Kamusta? Ano ang ginagawa mo, Susie? Tara na! Sa tingin ko may plano ako. Tapos na ako!
Hindi niya lang iinumin ang aking cocktail, kundi may kasama pang ilang fries na may mantikilya. Napakadumi nito. Tingnan mo ito.
Kailangan ko nang tapusin ito!
Ayoko nito. Tingnan mo kung gaano kadiri. Ano ang ginagawa mo? Sa palagay ko, tama lang. <laughs> Mas mabuti na. Candy, sa pagkakataong ito ang utos ay ganito. Ako muna ang magbubukas at pagkatapos ikaw, tara na. Wow! Kakaiba ang paraan ng pag-serve ng lollipop! Banal, ang pagpapop ng inidoro ay napakaastig. Ang sobrang sa sarap. Ngunit bago ko ito kainin lahat, bakit hindi subukan ng pulbos kung saan ito dapat ilubog?
Pupunta ako sa...
Kaya naging mas masarap pa? Tuwang-tuwa talaga ako. Ah, meron akong dalawang buong candy, isang likidong candy at isang singsing, at isang malaking lollipop sa halip na diamante. Alam mo, mas masaya pa nga ako sa lollipop. Pero magiging mas masarap ito pagkatapos kong lagyan ng likidong candy. Tara na! Nakuha ko na!
Ang sarap niyo!
Oh, pwede ko rin bang dilaan ito? Dilaan? Hindi pwede! Oh, sandali, bakit hindi natin pagsamahin ang ating mga candy? Ibubuhos ko ang likidong candy sa mga lollipop. At pagkatapos, ilulubog natin sa iyong pulbos. Napakagaling na idea nito. Subukan natin. Sa tingin ko, magiging sobrang perpekto ito. Okay, subukan natin.
Wow! Perpektong lasa! Talagang gusto ko ito!
Hoy, kumusta? Oh, tapos na? Hmm, sige. Sa'yo na. Akin na ito. Balot palabas.
Kamusta? Ano?
Napakasarap ng ganitong pulang kulay. Sandali, ano? Ang pambalot ng candy mo? Ay, pasensya na. Pero narito ang Chupa Chups ko. Kailangan nating alagaan ito. Napakasarap!
Hoy!
Pero walang kagat!
Isang baril!
Nahuli ka na naman! Sige, simulan mo na.
Oo, narito ang candy. Baba sa ref. Ano? Bakit hindi ko ito maangat sa kahit anong paraan? O masyadong mabigat ang candy? Kaya, nakaisip ako ng paraan. Kukunin ko ang mga baso at, syempre, ang martilyo. Ah!
Ano ang gagawin mo?
Ano ang... Makikita mo ngayon? Oh, oh, ang galing! Hindi ko kailangang buhatin ang buong tipak ng keso. Kukunin ko ito ng pira-piraso.
Subukan natin. Mmm, ang tamis at sarap. Natutunaw sa bibig mo. Kahanga-hangang tsa. Ang tamis, uubusin ko lahat. At masarap na chupa chips. At malapit nang maubos. Ang galing.
Hmm. Hindi malakas.
At ang mga huling ilaw.
Ay, hin.
Gustong gusto ko ito. Ako ang pinakamabilis. Um, ano yon? Bakit napakaliit? Mayroon akong simpleng cola. Ikaw naman? At meron akong malaking bote ng Coca-Cola. Oo, ako ang may malaking premyo. Inumin mo ang micro-cola mo. Sige, bubuksan ko itong bote.
Hmm.
Ganon. Nakakagulat, oh. Napakasarap. Ang sarap.
Oh. Oh, sakit ng ulo.
Okay, at ako naman? Oh, oh, meron din akong buong bote.
Oh, heto na tayo.
Ang sarap inumin.
Wow! Iyon na nga. Akin na ang buong bote. Gagawin mo ba ito? Ang charming naman.
Bagaman, may kaunti pang natitira.
Ano?
Oh, sa tingin ko ako'y...
Ito ang tamang paraan para gawin ito. Mas mabuti na. Kaya, subukan natin.
Hmm.
Sige. Iyon lang. Oh, natakpan na ng langis ngayon.
Ito ay isang
Ano? Bakit? Buo pa rin ang daliri. Oh, ang pangit na daliri.
impormasyon.
Kailangan natin itong punasan ng kung ano. Kahit sa'yo na lang. Hoy, akin yan.
Ay! Pupunta ako sa...
Kunin mo. Oh, ah, ang bigat nito pero ang sarap. Nakakatuwang sarap!
Ano? Ano?
Ano ang ginagawa mo?
Tigilan mo!
Naku, hindi.
Naku, parang baboy ka.
Boing.
Woohoo! Masaya lang ako. Sobrang sarap. Liliisin ko ang aking mga daliri. Hoy! Ako ang una!
Iyon ay...
Ano yan? Ah, ano yan? Bakit ang liit? Hindi patas. Buksan mo ang sayo. Okay, may masarap akong pizza. Masaya ako. At ngayon ako naman.
Meron akong napakalaking pizza. Talagang perpekto. Wow! Yan ba ang premyo? Magsimula tayo sa iyong maliit na isa? Okay. Well, literal na isang kagat lang ito. Siyempre, kakainin ko ito. Napakasarap, pero napakaliit. Talagang hindi ako mabubusog nito. Hmm. Ayon. Masarap. Paano ko ba ito kakainin? May naisip ako. Gagawa ako ng hiwa na ganito. Ang galing. Oh, ito ay napakasarap. At itong keso, natutunaw sa bibig mo. Oh, itong pizza, masarap! Tara na. Ngayon ikaw naman. Oh. At gagawa ako ng super sandwich. Isusubo ko ang ilang piraso ng sabay-sabay.
Apakaganda!
Kahanga-hanga!
Ang galing ng pizza! Gustong-gusto ko ang pepperoni at keso. Ang sarap!
Oh, wow! Paano niya ito kakainin? Kakainin ko lahat. Seryoso. Oh, pagod na talaga ako. Kailangan nating tulungan ang kaibigan natin. Halika na! Halika na! Oh, ano? Pizza marathon ito. At si Lilith ang kampiyon. Sige, sige. Papa!
Oo, nagawa kong kumain.
Ano ito? Meron akong masarap na tsokolate. At meron akong malaking tsokolate. Ang galing.
Hahalukayin ko ang lahat.
At ngayon, meron akong kamangha-manghang baso ng chocolate cocktail. Iinumin ko ito ng may kasiyahan. Ang bango!
Oh. Tig! Pero posible namang maging mas maingat. Nakakabaliw lang.
Tara na, hindi sa'yo yan.
Oo, pero napakalaki nito. Kahit na may naisip akong ibang paraan, alam ko na ang gagawin ko rito. Hahatiin ko ito sa mga piraso at ilalagay sila sa ibang paraan. Susunod, tayo'y magtatayo. Tingnan mo, parang bahay na tsokolate, 'di ba? At ngayon, kakainin ko itong gusali ng may kasiyahan. Kasya ito sa bibig ko. Siyempre, sobra ito, pero ayos lang. Kahanga-hanga pa rin. Oh, gusto ko rin ito. Ah, baka pwede mo akong ilibre. Marami akong tsokolate, siyempre, pero naubos ko na ang lahat. Kaya, ngayon binubuksan mo na? Tara na. Wow! Wow! Sige, masarap ang cookies with milk. Oh. At may ganito akong maliit na cookie. Halos hindi ko makita. Ano ang meron ka? Oh, hey. Oh, wow. Oh.
Alright, oh. Yan ay isang cookie.
Una, hmm, ano ang gagawin ko rito? Ilulubog ko ito sa pinakailalim ng gatas, pero syempre, binuhusan ko ito ng gatas ng maayos. Ibig kong sabihin, binasa ko ito. Hindi naman masama, at ngayon, magkakaroon ako ng malaking baso ng gatas. Mahal ko ang gatas. Napakasarap!
Oh, kailan ka matututo ng magandang asal?
Astig! Ngayon ikaw naman.
Masarap! Ang bango! Sandali. Ay, hindi. Pata?
Well, nakaka-interes yan.
Ear. Adik.
Uy! Oh, Cookie! Tara na! Oh, oh!
Naiintindihan.
Ngayon, ikaw naman. Mga babae, huwag kayong magselos. Ang laki ng cookie ko at ang liit ng tasa ko. Kahit paano, may naisip akong ideya. Ibubuhos ko ang gatas sa gitna at kakainin ko ito. Ang cool niyan. Ang sarap. Gusto ko rin yan. Masarap yon. Pero, ha? Alam mo, hindi maganda ang pakiramdam ko. Ang sama ng amoy.
Ano?
Uy, ah, mga babae, anong problema?
Ano ito?